Buwan ng Wika sa Pilipinas ay idineklara ng Pangulong Manuel L. Quezon noong nineteen thirty-seven. Ang deklarasyon na ito ay nagbigay diin sa paggamit at pagpapalaganap ng wikang Filipino bilang pangunahing wika ng bansa, at itinakda ang buwan ng Agosto bilang panahon para sa mga aktibidad at pagdiriwang ng wika. Wikang mapaglaya. Ang wikang mapaglaya ay tumutukoy sa isang wika na ginagamit upang ipahayag at itaguyod ang kalayaan, katarungan, at mga karapatang pantao. Ito ay nagbigay ng kapangyarihan sa mga tao na magpahayag ng kanilang mga pananaw, laban ng opresyon, at magsulong ng pagbabago sa lipunan. Sa ganitong wika, ang komunikasyon ay naging instrumento para sa pagsugpo ng mga hindi pagkakapantay-pantay at pagbuo ng mas makatarungan at inklusibong komunidad.
So ngayon nga guys, nandito tayo sa panibagong video kung saan ay nandito tayo sa Balete Integrated High School. Ngayon ay ating i-interviewin o makakapanayam ang Grade eight Silver. Kaya ang tanong, nasaan nga ba ang klase ng Grade eight Silver? At ang tanong din, ano ang kanilang magiging reaksyon sa aking itatanong sa kanila? Tara! Maganda pong umaga!
Magandang umaga din po. Ano pong mapaglilingkod namin?
Maaari ko po ba matanong kung nasaan po ang klase ng Grade eight Silver?
Sakto po, doon din po ang aming section. Maaari naman po namin kayo samahan papunta rito. Tara po.
So ayun nga guys, papunta na tayo sa klase ng Grade eight Silver. Tara, samahan niyo ako upang sila ay makapanayam. Magandang umaga po.
Maayong aga taga na po ang kailangan nila.
Ah, ano po yun?
Ay, pasensya na po. Pasok po.
Maraming salamat po.
Jade Silver, magandang umaga. Magsitayo ang lahat at batiin ninyo ang ating panauhin.
Ang pangalan ko ay Angie. Wait lang, cut.
Silver, maaari na kayo magsiupo at huwag kayong maingay dahil meron tayong panauhin ngayong araw.
Maraming salamat po.
Vincent.
Maaari ko ba, ba ba akong matanong kung anong pakay niyo dito sa aming paaralan?
Ang gusto ko lang sanang gawin dito sa paaralan ninyo ay ma-interview kayo.
Opo!
So, ikaw, ito. Anong pangalan mo?
Ako nga po pala si Aljon Espanyola, labintatlong taong gulang at ang wika ko po ay Batangueño.
So, pwede lang sana magbahagi ka ng mga salitang hindi alam ng karamihan?
Opo, tubalan.
Ano yung tubalan?
Ang tubalan po ay lagayan ng mga madudumi at nagagamit na ginagamit ng
Maraming salamat sa iyong pagbahagi.
walang ano.
So, maaari ka ba magbahagi sa amin ng mga salitang hindi alam ng karamihan?
Balde. Ang balde po ay lagayan ng tubig.
Ah, maraming salamat. So, ma'am, maraming pong salamat sa inyong cooperation.
Maraming maraming salamat din po sa inyong pagbisita sa aming paaralan.
So, matanong ko lang po bago po ako umalis. Maaari ko po ba makalaro ang inyong mga estudyante?
Sige po, maaari po. J Silver, magpapalaro ang ating liwanag.
So,
Sana makikooperate kayo lahat.
yes! So, pipili ako ng dalawang mag-aaral dito. Ah, ano pong pangalan niyo?
Ako po si Justin Pilipinas.
So, maaari po ba kayo makidalo dito sa harapan? Ah, ano po pangalan niyo?
Ako pala si Daria Christopher B. Rojas.
Maaari po ba kayong pumunta dito sa harapan? So, ang laro lang naman na ito ay paunahan sa pagsagot. So, sisimula ko na sa unang tanong. Ay, bago pala tayo magsimula, meron pala akong premyong pera. Kaya sana kapag naibigay ko ng pera, ay gagamitin niyo ito sa mabuting paraan. Unang tanong, ano ang wika? Yes?
Ang wika ay isang komunikasyon na ginagamit ng mga tao upang maiparating ang kanilang mga saloobin, kaisipan at impormasyon sa
Tumpak! Ito ang iyong
Ang
Pangalawang tanong, bakit mahalaga ang wika sa pang-araw-araw natin? Yes?
Mahalaga ang wika dahil dito tayo nagkakaintindihan at kung wala ang wika, hindi tayo magkakaunawaan sa ating mga sinasabi. At kung wala din ang wika, ay hindi natin mapaparating ang mga impormasyon sa kapwa.
Magaling! Ito, ito sa'yo. Kung sino man ang makakapagbigay ng sagot sa akin ng mabilisan, may one thousand kayo. So, ito ang pinakahuling tanong. Sino ang nagdeklara ng buwan ng wika? Kailan ito ay pinagdiriwang at bakit ito ay pinagdiriwang?
Ako po, ako po, ako po. Si Pangulong Fidel Ramos noong nineteen ninety-seven ang proklamasyon nagtakda ng buwan ng wika tuwing Agosto. Kasabay nito ang anibersaryo ng kapanganakan ni Manuel Quezon na kilala bilang Ama ng Wikang Pambansa.
Napakagaling! Ito ang lingguhan mo.
Tara ma'am, samahan ko po kayo sa kantin.
Ma'am, nandito na po tayo sa ating kantin.
Maraming salamat po.
Iniiwan ko na po kayo.
Magandang umaga po. Maaari ko po ba kayo makapanayam?
Hindi po, kaso po. Eh, maaari po ba namin interviewin muna ang mga bata? At kung pwede po, dito po muna kayo sa amin.
Sige po.
Hindi, huwag mo pa na. Darna lang yan, kamo kay masiram. Darna lang yan, kamo kanda ay masiram.
Ano po yun?
Ah, wala po, pabili lang pong isa. Pabili po ng ano, bread pan.
Nagbahay yun. Parang ang arte.
Go!
Napalayo ko sa'yo.